I-share ko lang doon sa mga nagsasabi na uh, malamig yung aircon. Hindi mo mapapatunayan na malamig yung aircon. Ang makakapagpatunay lang nun, yung nagsasabi, yung nagaganito, ayan. Pero dapat, para mapatunay, lalo doon sa mga nagbebenta, malamig ang aircon, hindi dapat dito. Kasi sila lang ang nakakaramdam eh, na malamig eh, o kung walang malamig o malamig. Dapat ipinapakita doon sa mismong labas, doon sa tubo, pag nag, nagmamasa-masa yun, talagang pag hinawakin talaga lumalabas yung pinaka ano no, moisture, yung tinatawag na lamig talaga. Ay ayun ang magpapatunay na malamig yung aircon. Ang nakakaramdam lang nun, yung uh, nasa loob ng sasakyan, hindi nararamdaman ng nanonood o yung pinagsasabihan. Ayan, dito nakikita yan. Kung titingin ko, kung titingin kayo at magpapakita kayo talaga ng uh, malamig ang aircon ng isang sasakyan, dito yan. Sa nanggagaling sa compressor, ayan o. Oh. Dapat yan, namamasa yan ng lamig, ayan o. Pag inano, ayan o. Malamig talaga, ayan o. Pag hinawakan talaga sobrang lamig, ayan o. Namumuti siya o. Namumuti yung uh, dinadaanan niya na, namamasa-masa o. Saka ano siya, uh, nag-automatic talaga. Kasi nga sa sobrang lamig. So pag hinawakan talaga, sobrang lamig yun o. Ayan o, namamasa-masa o. Ayan. Basa. Ayan. Yan, ganoon ang pagtingin. At ganoon din dapat ang sinasabi nung uh, nagsasabi na malamig yung aircon. Hindi doon sa loob. Dito sa labas. Dito sa labas mo magpapatunay na malamig. Ayan o. Oh. Ayan o. Sobrang namamasa-masa. Ayan. Pagka nakita ninyong ganito ang uh, lumalabas at uh, ganito yung mga tubo ng uh, aircon, yan, malamig yan. Hindi sa loob. Kapag pinatay ang makina, o ayan o. Talagang namamasa-masa siya o. Ayan. Yan ang nagpapatunay na uh, ang aircon lumalamig talaga. Talagang nagtutubig. O yan. Yan ang patunay. Okay, ganun lang.